Mas pinasarap, mas pina-healthy, at mas malasa na cucumber salad ang gagawin natin for today's video. Siksik kasi sa sustansya itong salad natin na kahit ang mga chikiting ay pwedeng-pwedeng kumain ito. Tara, simulan na agad natin. Dito guys, uumpisahan natin ang paggawa ng cucumber salad sa pagluluto nitong tuyong isda. Lulutuin ko lang yung tuyo dito sa used oil na pinaglutuan din natin ng tuyo. Lulutuin lang natin yan hanggang sa mag-slightly brown na at crispy na ang mga ito. Kung di nyo natatanong guys, ten pesos ko lang po nabili yung ganyang karami na tuyo. Since medyo malapit nga po kami sa dagat, kaya medyo mura po ang mga produktong isda dito sa amin. Kapag nag-brown na at naging crispy na itong mga tuyong niluluto natin, ay pwede na natin itong hanguin. Sunod naman natin gagawin is i-prepare yung mga kakailanganin para sa ating cucumber salad. Dito po ay magcha-chop lang tayo ng isang medium size na white onion. Pwede din naman po ang red onion dito guys. Mas preferred ko lang po talaga ang white onion dito sa ating cucumber salad. Medyo amoy na amoy kasi sa bibig ang red onion kapag kinain ito ng hilaw. Kaya suggest ko po sa inyo na white onion na lang ang gamitin ninyo. Ganitong hiwa lang po ang gagawin natin sa sibuyas guys. I-set aside natin yan at isunod na din natin ang tatlong small size na kamatis. Bali dito sa kamatis, tatanggalin muna natin yung mga buto. Magiging matubig kasi ang ating cucumber salad kapag hindi natin tinanggal ang mga buto-buto nito. Tulad ng hiwa sa sibuyas, ganong hiwa din po ang gagawin natin sa ating kamatis. Kung nakukontian po kayo sa kamatis, pwedeng-pwede nyo naman po yung dagdagan. Pagkahiwa, i-set aside na din natin itong mga kamatis. Next naman ay itong pipino. Meron lang tayo dyang nabiling isang medium size at isang large size na pipino. Bali dito naman sa pipino, hindi na po natin yan tatanggalan pa ng balat. Dagdag sustansya din kasi ang balat ng pipino para sa ating katawan. Basta hugasan nyo lang po yung maigi ay pwede na po yung kainin. Tulad ng sa kamatis, tatanggalan din natin ng buto ang mga pipino para hindi matubig ang magagawang cucumber salad. Sa paghiwa naman nitong pipino, ay bahala na po kayo kung anong gusto ninyo maging shape nito. Pero sa version natin, maliliit na chop lang ang gagawin natin dito sa pipino para makakain din syempre yung mga chikiting natin. Pagkahiwa-hiwa ng pipino, ay pwede na tayong gumawa ng simpleng dressing nitong cucumber salad natin. Dito sa isang bowl ay maglalagay lang tayo ng one fourth kilo ng mayonnaise. Bali, ang gamit natin dyang mayo is Lady's Choice. Pero any brand naman ng mayonnaise na gamitin ninyo is okay na okay lang po. Isunod na din natin dito ang dalawang pirasong kalamansi. Masasarap kasi ang dressing ng ating salad kapag may konting citrusy flavor itong malalasahan. Sunod na din natin dito ang konting salt at pepper. Kontian lang natin ang asin na ilalagay dito guys. Medyo maalat na din po kasi ang tuyong isda, kaya alalay lang tayo sa asin. Halu-haluin lang natin itong maigi hanggang sa totally magmix na ang nilagay nating mga ingredients. Once okay na ang ating salad dressing, pwede na nating ilagay yung mga hiniwa-hiwa nating kamatis, sibuyas at pipino. Sabay na din natin dyan ang mga tuyong isda para isang haluan lang.
Kung nakaabot ka sa part ng video nating ito, it means na interesado ka sa recipe natin today. Kung sakali pong magugustuhan mo itong cucumber salad natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, "Grabe, ang sarap nito. Maraming salamat po." At this point ng paghahalo natin is maglalagay pa tayo ng nilagang itlog. Masasarap at mas magiging healthy pa itong cucumber salad natin kapag naglagay tayo ng hiniwa-hiwang nilagang itlog dito. Hinuli na nating ilagay ang itlog para hindi po ito gaanong madurog sa paghahalo. Halu-haluin lang natin ito for the last time at pwede na tayong mag-plating. And there you have it, guys! Ready to serve na itong mas pinasarap at mas pina-healthy na cucumber salad recipe natin. Tag mo na din ang mga friends and families ninyo at subukan nyo na din gumawa nito. Salamat lagi sa panonood! Bye!